Satisfied si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa paghahanda ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan kung saan pinangunahan niya ang situation briefing sa N D R R M C sa Camp Aguinaldo kaugnay ng epekto ng Super Typhoon Nando at Habagat at ang inaasahang pagtama ng bagyong Opong. Pinatitiyak naman ng Pangulo na sapat ang karampatang tulong para sa mga apektado ng bagyo.
Nagpa-situation briefing siya kung may kinakailangan na augmentation na galing sa D B M, uh, ma- maagapan natin. We have sufficient uh, reserves uh, for the Q R F at sufficient pa yung emergency funds ng mga agencies.
Kasama rin sa paghahanda ang pagiging saturated ng lupa dahil sa mga pag-ulan dulot ng magkakasunod na bagyo. Una nang naka-activate ang Interagency Coordinating Cell para sa mas mabilis na koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno.
Sana naman hindi gaano lumakas itong si Opong. Uh, para sa ganon, eh, medyo mas spare tayo ng konti. But we have to prepare for the worst case scenario. No?
Bilang naunguna naman sa disaster response, ikinadismaya ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na tumatayo ring chairperson ng N D R R M C ang isyu ng katiwalian sa flood control projects.
Talagang unang-una, ito'y sala sa bayan. Mapatunayan talaga kung sino may kinalaman dito dahil buhay talaga nakasalalay dito. Secondly, it should serve as a lesson din na ang flood control ay national government initiative yan. Ngayon, itong pera na to, sana napunta sa, sa, sa tama, whether sa national defense or resilience ng communities. Kaya ito, dapat may managot dito at credi- credible yung proseso. Dapat may magbayad dito.
Samantala, umakyat na sa labing isa ang naiulat na patay dahil sa magkakasamang epekto ng mga bagyong Mirasol, Nando at Hanging Habagat. Kabilang narito ang tatlong nabagsakan ng debris sa Calayan, Cagayan at Morong, Bataan at isang biktima ng landslide sa Tuba, Benguet, habang pitong mangingisda naman sa Santa Ana, Cagayan dahil sa lumubog na fishing boat. Aabot naman sa one hundred fifty-six thousand na pamilya o six hundred ninety-two thousand na individual ang apektado, kung saan higit sa twenty-four thousand katao ang nananatili ngayon sa mga evacuation center. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.